For video ngayon, panoorin niyo po ako paano magluto ng tinolang manok. Ayan. So, let's start na. Let's start. Alright. Ang una kong gagawin is ito, sibuyas. Yan, sibuyas. Sinalo ko na ang sibuyas.
Dalawang bawang, dalawang Knorr cube.
Halu-haluin ng konti. Halu-haluin guys. Tapos, pag nag-golden brown na po yung sibuyas, saka natin ilalagay ang tinola. Sa mga hindi pa po marunong magluto dyan ng tinola, ganito po magluto. Panoorin nyo lang ako.
Tinola,
Napakasimpleng lutuin to. Sa mga bata dyan na hindi pa marunong magluto at nagpa-practice, ganito ang gawin nyo.
Ay,
Yan, oh. So yun na nga guys, pagkatapos mag golden brown, nilagay na natin ang manok. Yan. I ipiprito, parang ipiprito lang natin siya hanggang sa mag golden brown ng onte. So abangan na next, next step. At pagkatapos natin isute, isute itong chicken, ihalo natin itong isang cube para kumapit yung lasa sa manok. Yan. Nahalo ko yung isang cubes dito para lumasa yung manok habang na sinusute ko siya. Yan guys. Napaka-basic lang po nito magluto. So abangan ang susunod nating step. So ngayon na golden brown na siya, lalagyan na natin siya ng tubig. Yan, lalagyan na natin siya ng tubig. Dinamihan ko ng tubig para masarap. Maraming sabaw. So ngayon, hintayin natin siyang kumulo. Tapos pag kumulo na, sasali natin yung sayote at yung dahon ng sili. So, habang inaantay natin kumulo, sasayaw muna tayo. Eh, iye, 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 eh. Eh, iye, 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 eh. Peace, yo. So ngayon guys, kumukulo na siya. Pakuluin lang natin siya na twenty minutes. Tapos, saka natin siya, saka ko sasalin yung sayote tsaka dahon ng sili. So ngayon, lalagyan ko siya ng unting half, ano lang, ah, one fourth teaspoon ng, um, tawag dito, pepper. Yung powder pepper. Yan. Nalo ko na siya guys.
So ngayon, ilalagay ko na tong sayote. Oops, tanggalan ko lang ng tubig. So ayan guys, lalagay natin siya. Antayin natin siyang lumambot. Then, pagkatapos lumambot, ilagay na yung dahon ng sili. And, tapos na. Ganun lang siya kadali guys. So, abangan natin siya matapos lutuin. So, maglalagay pa po ako ng isang chicken cubes po yung ginamit ko. Para lalong lumasa yung tinola natin. Yan. Tapos, halu-haluin na mamix siya sa, sa, sa soup ng tinola. Yan. So, bali, titikman ko yung sabaw. Alright, kumuha ko na isang teaspoon. Tikman ko. Ah! Sarap. Talagang malasa guys, malasa. Masarap yung sabaw. Mmm! Sarap. So ngayon, bali naantay natin siya maluto. Sayo muna. Eh, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Eh, yeah, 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 yeah. So ngayon, luto na yung tinolang manok natin guys. Yan. Malambot na yung sayote. So, let's eat. Thank you for watching guys. Salamat.